Hello mga kalabs! Ako ay ngayon eh busy-busy sa pag uh, la last minute decorate ng aking outfit para sa Eras Tour sa Singapore. But anyway, napahinto ako kasi habang ako ay nagpapahinga, napabrowse ako sa Facebook at sunod-sunod na ang isyong kinasasangkutan ng napaka pinag-uusapang pangalan ngayon na si FynestChina. Parang last week or this week lang nag-post si Christian Gaza. Though hindi siya nag-drop ng name, sino daw itong nagfi-feeling mayaman at namimigay ng milyon-milyon sa kanyang mga followers? Pero ang totoo, ime-message niya yung napili niya at bibigyan lang ng five thousand pesos. Pero ang palalabasin ay one million ang natanggap. Binalikan ko yung post ni FynestChina to cross-check. Siyempre, ano tayo, mga responsableng marites tayo. Turns out, biglang, actually, ano, bigla siyang nag-boom dun eh. Kasi sa mga challenge-challenge, I challenge you na ipagawa yung bahay ko. Doon ako nag-start na mag, ano sa kanya, mag-follow, uh, sundan yung mga posts niya, ganyan. Natutuwa naman talaga ako sa kanya kasi talented talaga siya. Bukod sa challenge-challenge na yan, ang galing kumanta ni FynestChina, tsaka magaling siya magpatawa dun sa Cassandra Cassandra na skit niya. But anyway, going back, ito na, bigla lang nag-boom yung followers niya, nag two million, ganyan-ganyan, kaliwat kanan na yung mga guestings niya, magto-Toni Talks pa nga siya, uh, guest din siya kay Dani Barretto. Napanood ko yun, yung podcast nila na yun. Biglang may pagbawi, hindi na daw niya ibibigay yung one million na yun. I'm not sure if because in-expose ni Christian Gaza, pero binawi niya at ang sinabi niya, hahatiin niya na lang yung one million sa iba't ibang recipient. Which for me, pera niya yon, desisyon niya yon. Basta desisyon niya yun, pera niya yun eh. Yun nga lang kasi, may ano, may konting, bakit ganun? After mo makakuha ng atensyon na mamimigay ka ng one million sa isang tao, ipapagawa mo yung bahay niya, biglang binawi. Pinaasa mo yung tao, kumbaga, si, kung ako yun, kung ako yung follower na makakatanggap, oh my God, ang laking ginhawa nun, ganun, ganun. But at the end of the day, pera niya yun. Pero yun nga lang, dun kasi siya nag-boom eh. As in, sikat na siya dati pa. Pero dun talaga siya mas pinag-usapan na namigay siya ng one million sa isang tao. But then again, binawi. Ngayon naman ang kinakasangkutan niya is, in-expose siya ng isang small business owner. Unfortunately, it's a small restaurant in La Union kung saan siya mismo ang nag-message sa kanila for an ex-deal. As a content creator myself, we do that. We do ex-deal. Pero ang pagkakaiba, kami po ang nilalapitan ng brands. I don't know with others. I don't know with others. But in my case, and some of the people I know, kami nilalapitan ko, uh, halimbawa yung mga nakatrabaho ko is yung Fairy Skin, um, Naughty, P S P H, Hodek, some of the brands I work with, pinadala nila ako ng product in exchange of a video kung saan i-review ko yung uh, product nila, mag-unbox ako. Uh, meron ding mga establishments na nag-i-invite sa amin na uh, punta kayo dito, um, free yung food, uh, just feature us on your um, account. Pero yung kami yung magre-reach out, para i-promote. Kasi ako, naniniwala ako na we should support small businesses because I'm also a small business owner. Meron akong mini croffle, um, croffle business and uh, perfume business. And kapag gusto kong magpadala, ako mag-reach out sa gusto kong tao na mag-represent uh, ng brand ko, ganun. Pero, yung ako as content creator, as an influencer, nalalapit sa isang establishment para sabihin na, gusto mo ba ng ex-deal? Meron akong ganito karaming followers. I-feature ko yung ganito mo. Tapos, siguro okay lang naman yun to an extent. Siguro, two to three kasi may team kayo, may magbi-video sa'yo, may magaganyan sa'yo. Um, pero yung twenty packs daw, kasi yung issue dun is twenty packs sila, na gusto niyang pakainin sila ng libre lahat. <clears throat> And ang response niya doon sa kumalat nga na yun na expose ng isang restaurant sa La Union is, bakit naman ako magwawaldas ng pera sa'yo? Eh, ipifeature na nga kita sa ano ko, sa page ko ng libre. Hindi pagwawaldas yun kasi kakainin mo yung pagkain nila eh. Paghihirapan nilang bilhin, lutuin at ihain sa'yo yun. Yun lang naman yung take ko. Uh, as content creators, as influencers, wag po nating abusuhin yung power natin to take advantage of small businesses. Siguro kung mga big brands, pwede yan. Mga malalaking brands talaga. Dapat nga ang kumuha sa'yo ay Apple. Kasi talaga nagtatapon ka ng Apple sa swimming pool at namimigay ka ng iPhone fifteen tsaka ng mga ano, AirPods, 'di ba? Pero yung mga small businesses, yung mga nag, alam mo yun, lumalaban ng patas, wag naman nating abusuhin yung power natin as influencers para to take advantage of them. Yun lang naman sa akin. But anyway, you do you, pera mo yan. Um, sana mapili akong winner. Charot! <laughs>